Ano? Kuan ba container ba di?
Okay ra na. Okay. Nakaspray na ka, Toy.
Mana na?
Vlog ta, Toy. Kaya kay Vlog Warlito, batod. <laughs> Kita mo ato.
Kuyaw na eh.
Nanguha mig batod. Dito sa bukid.
Liulit ko sa diri. Ikaw eh, <laughs> ikaw eh naka ah.
Hello, ka-agri. Kumusta? So, andito ako ngayon sa backyard farm. Kasama ko si Warlito pa rin kasi dito siya naninirahan. <laughs> Saka si Nico and si Arnel. So, sila yung gumawa nito kasi nasira yung uh, incubator, yung setter, tsaka yung hatcher natin. So, ngayon, okay na. So, half day. Oh, halos isang buong araw nila ginawa to. So, so far, okay na. Ayan. So, itong hot, itong setter pala natin, one thousand five hundred capacity. Ah, patingin ko sa inyo. So, yan. Medyo mainit na. And ito yung temperature. Goods na goods na. Yan. So, gumana na kasi nasira ito, yung automatic na pag-tilt ng uh, lalagyan ng mga itlog, hindi na gumana, tapos hindi na rin sakto yung init. So, pinalitan ng, ano yung pinalitan mo, Neil? Pinalitan ng nichrome wire.
Nichrome wire.
Saka yung sa ano, ni-reset yung, ni Mikos-Mikos yung mga nasa loob dyan. So, ayan, okay na. And bukas, ilalagay na namin tong mga fertile eggs dito. So, seven days lang muna namin to uh, kinokolekta itong mga itlog kasi wala pa kaming chiller. So, uh, dapat ilagay agad pagka seven days. Pinakamataas na yung seven days para hindi masira. So, para yung hatching rate nila mataas pa rin. Pero pag may chiller tayo mga ka-agri, uh, pwede natin ten to, yung iba nating mga kaibigan dyan, up to fifteen days. Meron nga twenty days. Pero uh, liliit masyado yung hatching rate.
Sa matag isa ka oras
Kung ganun kahaba yung pagsusstore natin sa mga itlog. So sa atin dito, every seven days, kung ilan lang yung makolekta natin.
Ah, perminti ning naka-on nakabaw.
So pagka seven days, ilalagay na natin dito, isasalang na sa incubator. Ayan. So yung temperature natin mga ka-agri, thirty-seven point five to thirty-seven point eight. Yan. So maglalaro dyan. Bababa yan ng thirty-seven point five tapos aakyat naman to thirty-seven point eight. Minsan aabot ng thirty-seven, thirty-eight o thirty-seven point nine. Pero goods pa rin mga ka-agri. So ito yung fertile eggs. Good to go na. So bukas natin isasalang dito sa setter for eighteen days. Siya nga pala, eighteen days natin ilalagay yung mga itlog dito. Pagka eighteen days, pagka nineteen days, dito natin ilalagay sa hatcher. Lockdown period, three days. So bawal binubuksan, bawal galawin until mag-hatch yung mga itlog. Ayan. So iba naman yung, ah, temperature natin dyan, tapos yung humidity, iba yung humidity dyan.
Init yung
So nasa mga dito, yung humidity dito tong nasa
ito po sixty-five seater.
fifty-five, fifty-five to sixty-five yung sa setter.
Ito sixty-five.
Pagka sa, sa hatcher, tataas konti, sixty-five to seventy o seventy-five, pwede natin. Ayan. So mga expert ito. Dito lang to sa Davao del Sur. Kayang gumawa ng incubator. Ayan. Baka meron kayong ipapa-repair tsaka ipa magpagawa kayo ng incubator. Tatong and Nico. Ayan. Dito lang sila. So, ayan lang muna. So, bukas, sasalang natin. Hopefully, maraming mag-hatch dito. So, medyo twenty-one days yung antayin natin para mag-hatch itong stock natin dito ng mga fertilized egg. Ayan. So, titingnan natin yung mga manok natin mga ka-agri dito. So, kung napapansin nyo mga ka-agri, naka may ano, may ilaw dito sa loob ng kanilang kulungan. So, yung program natin, ah, yung pailaw natin, dadagdagan natin yung ilaw nila. Bali, yung natural light sa buong araw ay dadagdagan natin ng four hours sa, para sa mga breeder. So, itong mga, itong ilaw na to ay i-off natin pagdating ng ten P M. So, ganito talaga, ah, may significant ito para sa pangitlog nila saka sa production nila. Ayan. So, ayan sila. Nagpapahinga. And meron pa silang access sa tubig. Pwede pa silang uminom ng tubig tsaka ng vitamins. Pagka ten P M, papatayin na natin yung ilaw. Ayan.
So, tinitrain nila si Warlito kung ano yung ano yung ano.
Anong tinitrain? Alam ko to. Alam ko. Kabalo.
Oh.
Alam ko to gumagawa ng
Na, nakalim, nakalimutan na kasi ni Warlito paano to ano i-adjust, paano itong sakto na temperature. So, so ngayon, tinitrain nila ni Arnel si Warlito. So bukas, ito, di-disinfect natin. Meron tayong microban. Ito yung pang-disinfect natin. Ready tayo. Ayan. So, microban sa dalawang galon na tubig, isang twenty milliliters na microban yung ilalagay natin. Ito yung i-spray natin dito sa equipment, dito sa mga gamit ng incubator, tsaka sa pali, paligid ng incubator, mga ka-agri. Sa itlog naman, yung i-disinfect natin, isang kutsara na, na suka, na vinegar, sa isang litrong tubig. So, pupunasan natin ng uh, basahan or sa amin, yung ginagamit namin ay cotton. So, pinupunas namin. Tapos, pinapatuyo namin bago isasalang dito sa incubator. Ayan. So, ngayong araw, sabi ni Warlito, naka-harvest siya ng twenty-four eggs out of thirty hens. So, sabi ni Arnel, okay na daw yung percentage. Medyo mataas na kumpara sa mga nauna naming mga manok.